Hello, hello mga kumarites! It's me again, Mommy Loy. O, diba mga kumarites, ito nga ay nung bagyuhan pa. Sabi sa inyo eh, late upload na naman tayo eh. Ito nga ay nung linggo ng umaga at nung nagising nga kami ay ganyan na nga kalakas ang ulan. At ayan pa nga yung mga sinampay ko nga nung gabi dahil nga nung gabi ay naglaba pa nga ako. Malay ko naman, nalalakas pala ng ganyang kalakas ang ulan. Ang alam ko lang kasi ay signal number one nga tayo dito sa Laguna. At dahil wala nga tayong T V, eh, sa cellphone nga lang tayo nakakapag-update. Pero ewan ko ba, kahit nga sa Facebook ay wala nga akong makitang update tungkol dito sa bagyo. Kita nyo naman na sa sobrang lakas nga ng ulan ay pinasok na nga ng tubig itong loob namin. Dito kasi sa amin mga kumarites ay wala nga kayong makikitang kanal. Mababasa pa nga yung mga gamit sa pantrabaho kaya sabi nga ni Kuya ay alisin na nga dito at baka nga masira pa. Ay hindi rin naman biro ang mga binibili sa mga gamit na yan. Pagka ganito nga malakas talaga ang ulan ay talagang pinapasok nga kami dito sa loob dahil nga dito sa amin ay mababa nga ang aming tayo. Dahil sobrang lakas nga ng hangin, yung mga mangga nga ng kapitbahay ay dito nga napunta sa amin. Dahil dun nga sa kapitbahay namin, harap at likod nga ay may puno nga ng mangga. O diba nung una ninanakaw pa namin yan. Ngayon walang magagawa ang may-ari. Charot. Oy, totoo yun no. Kaya yung kapitbahay namin kung nanonood ka dyan kapag wala kayo, kumukuha kami ng mangga nyo. Hindi nyo naman masasapayan at napakadami naman bunga. Hindi pa nga ako nag-aalmusal niyan pero nakaisyoso na nga ako sa labas. At dahil ganito nga ang ating panahon, ayan, nakapagluto nga ako nitong aking paboritong lomi ng Lucky Me. Tapos ito namang aking asawa ay nag-cup noodles na lang. At syempre bago nga tayo kumain, magtitik nga muna tayo nitong ating hikari. O pag nakita nyo ako, wag na kayo magtanong kung bakit ako namumuti. At ayan, si kuya nga hindi na nga nakatiis at naligo na nga sa ulan. Kanina yung manggang nasa upuan, ngayon nasa balde na. As in wala, talagang walang matitira sa puno dahil nga lahat inanlaglagan kahit mga bubot ikasama. Pero halos lahat naman ng mga manggang yan ay medyo hinog na nga. Pero alam nyo ba, mas may thrill pa rin pag ninanakaw. Charot. Wala eh, pagka ganitong laglag na ay meron na nga mga tama yan. At ayan, tingnan nyo naman, wala kaming puno ng saging pero nagkakaroon kami ng bunga. Naku, ngayon nga lang yan dahil nga may bagyo. Akala ko talaga ay titila na pero nung lumabas nga ako ay naku, mas lumakas pa ata. Buti nga dito sa amin ay wala nga kami mga puno ng niyog. Dahil alam nyo ba, dun sa dati namin tinitirhan, ang katabi nga namin ay puno ng niyog. Kaya ayun, pag pumapatak nga sa bubong namin ay naku, lagi na lang ang butas. Naalala ko pa nga no, nung nabubuhay pa nga yung aking ama, nung hindi pa kami dito nakatira dun sa kabila pa. Nung kadalagahan pa namin yun ha, nung wala pa kami mga asawa noon. Pagka nga meron ng announcement na may bagyo, ay nakatali na nga yung bubong ng bahay namin. Tapos nakatali na nga yun sa puno ng lansones tsaka sa puno ng niyog. Dahil nako, naranasan din talaga namin na nililipad yung bubong namin kapag ka bumabagyo. Kaya hindi rin nga talaga kami tuwa noon kapag ka may bagyo dahil hindi nga rin kami makatulog noon. Dahil iniisip namin kapag katulog kami, eh baka mamaya bigla na lang liparin yung bubong namin. Dahil ang uso pa nga noon eh yung kahoy pa nga yung pinagpapakuan ng mga yero. Kaya nung nagpagawa nga kami ng bahay, eh pinabakal na nga namin para in case nga na may bagyo ay hindi nga liparin. At ayan, pinalikom na nga sa akin ni Mudra yung mga sinampay ko kagabi dahil nga naaampiyasan kasi lumalakas na yung ulan. Pero itong si Kuya Nash nga ay talaga naman tuwan-tuwa pang maligo sa ulan. Si Kuya nga ay naligo na nga rin sa ulan. Dahil yung mga kanal nga dito na pwedeng daanan ay tinatanggalan nga ni Kuya ng mga damo para hindi pumasok dito sa loob ng bahay yung tubig. Dahil kapag ka nga nalalaglagan ng mga damo Damo ay naiipon nga yung tubig dito sa may harap. Kaya ang nangyayari nga ay hindi nga makadaloy yung tubig kaya bumabaha. Si kuya nga ay busy-busy habang kami naman ay nakayupyup nga sa loob. Tapos kita nyo naman dito sa may loob ng bodega ay binaha na nga rin. Kaya yung mga gamit na hindi pwedeng mabasa ay kailangan ngang itaas. Yan nga bodega na yan ay mga gamit nga ni kuya sa trabaho yan. Yung iba nga mga gamit dyan ay pamana pa nga kay kuya nung aking namayapang ama. Tapos yung iba naman dyan ay atikha na nga ni kuya yun. Kita nyo naman kanina nga isang timba lang yung ating mangga, ngayon nga ay nasa isang kaing na. Samantalang tuwa lang kaming manungkit sa labas nito. Ngayon nga ay umaapaw naman. Yun nga lang ay pati nga maliit ay dala. At ito na nga yung mga nilabhan ko nga kagabi at naampiyasan nga nabasa din. Ayan, ito pa nga ang isa ay nalaglag pa nga kaya naman ayan nagkaroon nga ng kaunting dumi. Tapos dito naman sa loob ng banyo namin ay tumutulo rin. Pag malakas nga ang ulan ay tumutulo nga dito dahil wala ngang harang. Kaya itong aking washing nga ay iniipod ko dahil nga nababasa yung likod. Kita nyo naman nakapayong pa. Ay Diyos ko, mabasa na ako, wag ka lang. Huy, kala mo na may tunay na tunay. At ayan yung mga uniform ko nga ay naandito nga sa loob ng banyo. Diyan ko nga sinampay. At ayan, si kuya nga ang punong abala dito at nilagyan nga ng mga graba itong harap. Dahil kanina nga ay lating-lati nga dito. At dahil nga kinakakalkal nga ni kuya doon sa labas, ayan yung baha nga ay nawala na. Pero hanggang ngayon nga ay malakas pa rin yung hangin at saka ulan. Pero itong bagyo nga ito'y wala man lang paabiso eh. Kaya ang mga tao tuloy ay hindi nga mga nakapaghanda. At ayan, naligo na nga ako at kahit nga bumabagyo ay maliligo pa rin. Pero yung aking anak at asawa nga ay mukhang tinatamad nga maligo. Oh, sino mga hindi nakaligo dyan nung bumagyo? So ayan, dahil wala nga akong pagsasampayan dito sa loob ng bahay, ayan, pinaghiwa-hiwalay ko na lang. Tapos yung iba nilagay ko nga dito sa bilyaran ng aking anak, tapos tinapatan ko na lang ng electric pan. Tapos kinakapa ko na nga yung mga tuyo na, tapos nililikom ko na. Para naman maglinaw din sa amin ah. Saka hindi rin kasi maganda ang amoy kapag ka nga tuyo sa ulan itong mga damit. So ayan mga kumarites, ito lang naman yung mga kaganapan natin nung bagyo.
Abangan nyo na lang yung mga susunod pa nating mga mini vlog. Thank you for watching. Bye!